Oh, gusto nyo gang magkaroon ng extra income din sa Canada? Wah, kolektahin nyo mga bote, ay mga inkan, mga water bottles, yan, mga pops. Yan, mabebenta natin yan na ten cents ang isa. Yan, labas na natin para may benta. Sobrang, sobrang excited na ako pababa. Oh, hindi na magkandadala, mapakadami. Yung mga namang apat na punong-punong bag eh. Ah, magkano kaya ari lahat? Oh, yan, nailabas din. Tara, ikarga na natin sa sasakyan. Oh, pagkasya eh. Sana kasya. Gagawa ng paraan. Oh, ay di kasya. Yung iba sa loob na lang. Ayos. Oh, tara na. May benta na. Yan. Mga five minutes away lang yung kalakalan sa aming ti- uh, tinitirahan. Yun, are lang kinita ko. twenty-five dollars.